Yan, simbahan ng Bangar Church. Yan. Bangar La Union Church.
So, andito na nga kami, guys.
Sa De Castro Weaving. Castro Weaving. Pagawaan ng kumots. Car wash dito. Bangar Central School. Yun na yun. De Castro Weaving. Buksan mo yung gate. Bukas na.
Bukas na yan. Ready na si sir. Alam na niyang parating tayo. <laughs> Kaya pinagbukas na niya tayo. Yan ang De Castro Weaving. Loom Weaving. Yun ang kanilang pagawaan ng mga kumot. Mga kumot, tuwalya. Da. <laughs> Sana makita da vlog. Yan, oh. Yan ang proseso ng paggawa ng kumot. Ayan na yung tapos nila. Ang ganda, oh. Ang galing. Agabel, kunana ngarud ti Ilocano. <laughs> Di agabel. Ayan, oh. Ito naman, table runner. Face towel dayta. Gupit-gupitin pa yan, ha? <laughs> Adu pa. Ayun, oh. Saan ang biyahe mo, te? Saan ang biyahe niyan? <laughs> Yun, kinakatkat na nila yan. Mano-mano lang ang kanilang paggawa.
Ferris wheel.
<laughs> Ayan yung mga sinulid, tapos hinihiwa-hiwalay na nila para doon sa isang gawaan na kumot. Yan yung mga binabato-bato nila. Ayan yung sinulid niya.
Pugi man lang nga dag.
Yan yung mga tapos na ni na ate.
Pa? Kakaupo pa lang.
Talagang mano-mano. Ang galing, parang naglalaro lang eh, oh. Talagang tansyado na nila yung...
Ah?
Ayun yung kay ate. Ano yan, te? Towel? Yan naman yung sa kanya, towel. Towel yung kanyang ginagawa. Pag towel, solo lang yung gumagawa. Yung sa kanila, kumot. Yan yung kanilang mga gamit na sinulid. Yan, ito na yung mga finished nila, oh. Ganito na yan pag natapos. Ayan. Yan po yung gawa niyan.
Kurang pa.
Ayan, bagong gawa na naman ito. Gumagawa pa lang sila ng dagdag. Ang galing, oh. Oh. Yan ang proseso ng kanilang. Tapos si ate yung nagka-cut ng mga sinulid. Yan, oh, ang daming ika-cut ni ate na sinulid. Talagang lumalaki na yung pwesto ni sir. Ang daming dagdag na bagong pwesto. Yan, pag kumot, dalawa yung gumagawa, partner. Kasi kailangan may magbabalik.